Boss. Yan o, boss. So, kukunin na naman natin to guys. Kasi pag nagtap Hello guys, uh, for today's video, may tinapon na naman ulit si ma'am uh, ngayon ng sapatos. Kahapon, di ba, ano, <clears throat> nagtapon siya kahapon ng sapatos niya. Ngayon, nagtapon na naman siya ulit ng sapatos sa basurahan. So, kukunin natin yun guys kasi alam kong uh, hindi pa yun sira. Kaya, kukunin natin. So, pupuntahan ko na guys sa, ano, sa basurahan. So, ito na guys ang, ang pangalawang tinapon ni Madam sa basurahan ngayon. Kahapon nagtapon siya ng Nike. Ngayon, nagtapon na naman siya ulit ng sapatos. Ano bang brand ito? Boss. Yan o, oh, Boss. Boss. Yan guys oh. Wala pang sira. Tinapon na ni Ma'am. So, kukunin na naman natin to guys. Kasi pag nagtapon siya, kinukuha ko talaga guys. So, yan guys. Ang ganda-ganda pa niya no. Ganda pa ng ano, sapatos na tinapon niya. So, magagamit pa rin natin to or ibibigay natin to sa pamilya natin. O pamilya ko. Ipadala ko sa box. So, try natin suotin guys kung kasya ba natin. Yan oh. So, try natin suotin guys kung kasya natin. Pero kasya ko to guys kasi kasing, kasing size lang kami ng sapatos ni ma'am. Aw, kasi kasya lang kami ng, ng paa ni ma'am, size ng paa. So, tingnan nyo naman guys, oh. Ang ganda pa naman. Oh, ang ganda. Tinapon na ni ma'am. Oh. Yan. Tingnan nyo guys. Ganda, di ba? So, okay na okay to guys. Shush.